So guys, naalala nyo ba yung iyak ka? Ba't ka naiiyak? Yan. Ay.
Oo na to ah!
Pinrank ko yung pinsan ko ng cellphone na box na iPad na box na puro sponge yung laman. So, na isang gabi, umiyak na naman siya and sobrang naaawa na ako sa kanya. So guys, ayun siya, natutulog. Cloudy, wag mo gisingin yan! So, gisingin na natin siya. Baby Jazz. Baby Jazz. Gising ka na, may pupuntahan tayo.
Saan?
Basta may pupuntahan tayo. Tara, halika na. Guys, nandito na kami sa SM. Ito. Maganda ba?
Mm.
Ganda no? Ayan no, ilaw-ilaw pa oh. Ganda no?
Oo.
So guys, ibibigay ko na yung pangarap niyang phone. So guys, ayun siya, nakaupo siya doon. Jazz, ano ginagawa mo dito?
Tumatambay.
Tumatambay ka lang?
Oo.
Nakita mo ba yung binili ko na cellphone kanina?
Oo. Ganda nga eh.
Di ba ang ganda? Gusto mo rin ba ng ganon? Gusto mo ng ganon? Ah, sige, pikit ka muna. So, ito, pambawi ko lang to sa lahat ng nagawa ko sa'yo. Okay, dilat.
<laughs>
Bakit?
Ito na yun!
Oo, yan na yung ano. Yan na yung bibigay ko sa'yo.
Gagi, thank you!
Buksan mo na. Baliktad, baliktad, baliktad. Yan, buksan mo na. Di ba yan ang talagang pinakagusto mong phone? Oh. Ayan na.
Ano naman to, sponge?
Ayan, kasi, eh, ang ganda kaya ng sponge na yan. Bagong-bago yung sponge na yan, oh. May 3 colors siya. At saka galing IKEA yung sponge na yan. So guys, ngayon bibili ako ng sponge dito sa IKEA. Ito siya guys. May pangre-regalo na naman tayo.
Ayoko na, uwi na ako.
Uwi ka na? Sayang naman tong sponge na to. Huwag ka umuwi. Ay, umiiyak siya oh.